I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so.
Ayan, uh, mega mega love shoutout po. Shoutout po sa ating mga mami, mga daddy, at sa lahat ng bumibisita kay Kuya Au at sa lahat ng pumipindot ng sign dollar pagka nagla-live kwentuhan po tayo. Ngayon, ipe-flex ko lang po yung ating at pasasalamatan. Yan, Mami, hello. Maraming maraming salamat po sa nung isang araw nakatanggap po tayo ng box na tuyo galing Mindanao at nakatanggap po tayo ng pangkape kay Bro Ronix at mm, tuyo galing Mindanao from Mami Oli in Canada Vibes at uh, syempre kay taga, sa taga Mindanao po na si si Mami Elger. Ngayon, ah, kahapon pa to, nung isang araw pa. Kaya lang uh, wala po akong nautusan. Uh, may nagpakanton naman po sa atin kung may nagpapakapit asukal, nagpapagatas, nagpapamilo. Uh, may blessing po ulit tayo na-receive ngayon. At mm, ipakikita ko po sa inyo. Ito, ah, uh, ang dami, madami to. Uh, meron po tayong iba't ibang klaseng kanton at iba't ibang klaseng Nissin Ramen. Kasi uh, sabi po nung nag-share ng blessing, uh, pan, ipang ano mo, pang, pang noodles. Siyempre, binili po natin yung big na tsaka yung Nissin Ramen, medyo mahal pero mas malasa. Tapos bumili tayo ng saris, uh, boy bawang para po sa pagpupuyat ko. At syempre, como magba-Valentine's na po, malapit na ang February fourteen. Ma- uh, sapagkat hindi po tayo nakakakain ng mani, uh, at magpe-February fourteen, kaya shout out sa mga kakain ng mani sa February, February fourteen. Pabili rin po tayo ng mani. Ayan. Ilalaga ko po ito. Ilalaga ko po ng... Teka lang. Pakita ko sana okay. Ah, magulang. Mukhang magugulang naman. Ilalaga po tayo ng mani. Dali, eka nga po, ah, mapapansin ng iba kung ano man po yung nare-receive natin. Ipineplex at nagpapasalamat po tayo kung sino man po yung, kung ayaw man po nila magpabanggit sa munting blessing na eh, sinishare po kay Kuya Au. Uh, ito lang naman po yung alam ko na, at ito lang yung way na alam ko po na para pasalamatan yung mga naghahagis ng pagmamahal para po kay Kuya Au at para po dun sa ginagawa po natin uh, pagbibiyahe, pagmamahal. Ngayon, uh, siguro hindi naman po ako araw-araw kakain ng kanton pero baka maaraw-araw nito. Pero ano naman po, hahaluan natin ng haluan po natin ng maraming gulay.
Ano po siya, pwedeng may sabaw, pwedeng may kanton, no? Iba't ibang klase po. Baka ba hindi pwedeng pakita. Kasi marami po ito, siguro mga ten ten. Sabi, sabi ko kasi sa tatlong klase, tig ten pieces, eh di thirty pieces siguro ito. Ah, may boy bawang pa. Ayun, iba't ibang klaseng boy bawang din po pala ito. Kaya, kaya ayun, ah, kukan po natin na uh, papasalamatan natin si MommyHello. MommyHello, shout out. Maraming maraming salamat. At ayun, umiiyak yung baby. Sarado mo yung pinto. At dun sa mga sa mga sinauna na yumayakap po kay Kuya Au. Di man po tayo nakakabiyahe pagmamahal ngayon, pero yun pa rin po yung ating uh, pangarap. Sana kahit papano, kahit minsan, minsan isang buwan or minsan, minsan makalabas or, or kung may manunood po talaga sa atin, kung talagang kahit papano magkakaroon tayo ng views, kahit papano po uh, makakaipon tayo ng pakonti-konting dollar. Kaya sana po sa mga makaka, nakakakilala kay Kuya Au o makakanood po kay Kuya Au, yun pong panunood pa lang po ninyo at magandang comment at pag-like po dito sa aking ginagawa. Sa ngayon, sarili ko po yung aking binablog dahil sabi naman po nung nakakapanood sa kay Kuya Au, sa akin, na medyo yakapin ko po muna yung aking sarili para naman kahit papano gumaan yung aking pang-araw-araw. Meron na tayong kapit asukal, meron po tayong kahit papano may niluluto-luto araw-araw, may gulay. Tapos ngayon po, bali panggipitan po, meron tayong uh, noodles na Nissin, tsaka meron tayong kanton. Tapos siyempre sa gabi nagpupuyat po ako. Meron po tayong iba't ibang klaseng boy bawang at iba't ibang klaseng dingdong. Tapos ipe-flex ko po uli yung mga uh, malapit na po yung February, Pebrero, February fourteen, araw ng mga puso, advance Happy Valentine's po sa lahat. Uh, maraming makakakain ng mani. Kaya dahil si Kuya Au nag-iisa lang dito sa bahay, kakain din po ako ng mani. Nagpabili po tayo ng medyo madalang daw po ang dating ng mani talaga sa Pilipinas. one hundred ang kilo at salamat doon sa nautusan ko na may nagtitinda sa palengke. Noong isang linggo ko pa ito hinihiling na bilan mo ako ng mani. Pero walang dating po ng mani. Ewan ko kung saan pang probinsya galing to. Baka siguro gawing Benguet pa to. Kaya maraming salamat. Maraming salamat din sa, naut- sa nauutusan ko. Tapos ayun, ah, ah, baka isipin po nung iba, puro na lang si Kuya Juan tumatanggap po ng blessing. Sabi ko nga po, malaki man o maliit na blessing yung nare-receive po natin. Ito lang po yung aking alam na pasasalamat sa inyo, yung mag-video or ipakita ko po sa live or ipakita ko po sa video.
Kaya sana uh, sa mga mami po natin, huwag po sana kayo magsasawa. At sa mga ate po natin dyan, mga ninang, uh, sana'y patuloy po yung inyong gininto ang puso rin po sa lahat. Tapos hindi lang kay Kuya Au, hindi lang sa binablog ni Kuya Au. At mm, kung talagang may manunood po sa atin, malaking tulong din po sa biyahe pagmamahal po sana yun. Pero ang hirap po makakuha ng viewers. Uh, kahit papano sana, kung mararamdaman lang nung ating mga kapwa, nung ating mga kababayan na yung views na magiging views po ng mga video na ginagawa po natin, eh kahit papano po may onti-onting sing o singko-singkong pera ang laman sana nun. Pero ala, hindi tayo kasing galing mag-vlog po ng iba. Hindi po tayo kasing ano ng iba, kasing bongga. Dahil tayo, kung kumbaga eh, suntok sa buwan po na biyahe pagmamahal. Pero kahit paano, uh, andyan po yung ating mga mami na nakasubaybay pa rin po kay Kuya Au. Kaya salamat, salamat po at muli yung ating ginagawa po at um, sana'y magtuloy-tuloy, hindi man po araw-araw, linggo-linggo o buwan-buwan, pero kahit paano po, di ba? Uh, may, may, may mga tao pa rin po na naniniwala na po pwede kong maging tulay po ng pagmamahal. Doon po sa lahat na nagpupunta po sa aking live, shout out po sa inyong lahat. Doon po sa mga nakakapindot po ng sign dollar, nagsa, nag, nag-aano po ng blessing, marami pong salamat. Ayun, gusto ko sana rin lumabas pero wala na pong time, wala naman tayong budget. Uh, ayun, doon sa kay Lola Gloria na, na gusto ko sanang mapuntahan pero ala-ala po tayo kahit pambiling diaper, pambiling gatas, wala po ako. Pero dinadasal ko na lang na habaan pa niya yung habaan pa ng Lord yung buhay po niya. Pero nakaratay na lang, hindi na masyado nakakakilala. ninety years old po siya. Sana po uh, pamamagitan ng pagbablog, may na-receive po tayong blessing ngayon. Iniisip ko nga po kasi uh, ibili ko na lang sana ng diaper tong na-receive ko ngayon. Pero baka naman magtampo yung nag-share kasi, Kuya Au, pandagdag mo sa niluluto mo o pantawid ano mo, para naman pagdating ng gabi may, may, may minimerienda ka. Kaya pinag-isipan ko po, ilang araw kong pinag-isipan. Uh, ma, baka naman mapagalitan ako kung oh, yung para sa'yo muna, sa'yo muna. Kaya ngayon medyo mananawagan po tayo ng konti. Uh, pandiaper at gatas po sana, sana may makapanood po nito.
Para po sa lola na ninety years old na hindi na po nakakalakad, nakaratay na lang. Gusto ko siyang madalaw. Gusto ko po siyang madalaw. Kaya, yun, maraming maraming salamat po talaga. Ayan, Ash, Mami Hello, maraming salamat, Mami Hello, sa munting blessing na inireceive mo. Bagamat ayaw mo magpabanggit sa video o sa live bilang pasasalam-, pasasalamat. Pero bahala na sila kung may masabi pa na, na baka nagpapapogi, nagpapaganda lang yung mga tumutulong kay Kuya Au. Hindi po. Kundi gayahin na lang po nila. Di ba? Gayahin na lang po ng mga basher po ninyo. Ayan, shout out Mami Oli. Ayan, shout out po Daddy, Daddy Brian. At syempre kay Ate Colleen na inihintay lang po yung P M ko. Mag-P M lang daw po ako kung pupunta ako doon sa, sa Lola. Medyo nahihiya pa ako. <laughs> Kasi nadadagdagan din po yung kanyang gastusin. Yes, ma-, sa lahat ng mami, marami pong salamat. Eh, Mami Malin, salamat sa pa-, paulit-ulit mong replay ng mga video ko. Salamat po. At sa mga mami po dyan, sa mga ninang, at syempre, i-advance happy birthday na rin po natin si Sister Amigos Amigas T V. Yan, isa rin po sa haligi ng, sa haligi po ng ano natin yan, haligi ng biyahe pagmamahal. Yan, sa mga datihan po, shout out po sa inyo lahat. At muli, bumabati po ako ng happy, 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 happy Valentine's Advance. Kung, kung, kung sila po eh makakakain ng mani sa February fourteen, may mani din po ako. Kaya lang hindi na po ito aabot ng Pebrero fourteen. Bihira lang po yung mani sa dating, dating sa palengke kasi ang panahon po talaga ng mani eh tag-ulan. Kaya lang eh tag-araw na. Ah, hindi pa sa ngayon dapat ang panahon. Kaya medyo mahal po ito. Kaya ilalaga ko po ito at iso-short video. At syempre itong ating, yan. Ito po, yung ating dingdong, boy bawang, tsaka po noodles na kanton at may sabaw. Yan. Tapos ayun po, naglalaba rin po si Kuya Au. At tapos ito, habang naglalaba, samahan nyo naman po akong mag-live. Paano po? Shout out po, Mami Hello. Ah, sige, hindi ko na i-edit yung thumbnail. Hindi na kita ididikit. Siya shout out na lang kita. Mami Hello Mix Vlog. Ah, zero four two seven yata o two nine. Shout out at maraming maraming salamat po. At ingat ka din po sa mga sa hindi nakakaintindi po sa iyo ng mga dati or mga kaibigan mo. Kasi parang parang iba sila. Ang gawin mo na lang, Mami Hello, kung ano lang yung abot kaya ng puso mo or yung kaya mo, yun na lang po muna. Huwag mo na lang pasukin yung mga mga bagay-bagay na pag hindi ka naka, nakapag-support sa kanila, eh nagsisipagtanggol. Ganun talaga.
Uh, piliin mo yung talagang mga kaibigan na hindi bumibitaw. Ano, MommyHello, marami pong salamat. Mag-for good ka na rin. Total, uh, anim yung tatlo na tapos mong kolehiyo yung mga anak. Matatapos na yung tatlo. Kaya nakaka-proud ka rin na maging mami. At hindi mo pinabayaan din yung mga, mga anak kahit na single parents sila. Ano po, marami pong salamat at mm, sana uh, lumakas yung loob ni Kuya Au na mag-P M sa inyo para makapunta kay Lola Gloria na nakaratay na po at diaper at gatas po yung kahilingan ni Kuya Au. Hindi po para sa akin. Gusto ko sanang i-share na itong galing kay MommyHello pero baka magtampo dahil Kuya Au sa'yo muna. Kung may tutulungan next time. Ha? Paano po? Marami pong salamat at advance Happy Valentine's. Bye-bye!